Una, unya dili usab magluya ang imong kalawasan.
Hi guys, atong tarungon ni atong buhok kay mura na tag-abat.
Makatabang usab din diay ba ang good nutrition usab pagpaubos og mga risgo uh, sa sakit tungod kay karon panahon na importante nga mga mabinantayon gyud kita aron di kita masakit kay diha pa ta karon sa gitawag og pandemya.
Hmm.
Ako balikon, unsa may matabang aron maubos ang risgo sa mga sakit, doktora? Makatabang ba ang good nutrition?
Ang healthy or good nutrition makatabang pag-reduce sa risk sa lain-lain nga mga sakit sama sa diabetes, sakit sa kasing-kasing, stroke, uh, various types of cancer o kaning gitawag nga osteoporosis. Also, ang good nutrition mo reduce og high blood pressure ug motabang pod ni siya paubos og cholesterol.
Kulot na jud kaayo ni akong buhok. Oh my God. Hmm. Nipis jud kaayo jud siya.
Unsaon sa pag-maintain, doktora, ang good nutrition?
So, kinahanglan mo make ta katunga sa atong plato, fruits made up of fruits gyud na siya and vegetables. Then ang katunga, grains nga atong kan-on, no, like whole grains. Then mo switch ta to fat-free or low fat nga milk, no?
Ah, sudlay-sudlay ra. Kay tungod sa kainit sa panahon, kinaigangan ron.
Usually one percent. Then mo pili po ta variety or klase-klase sa lean protein food.
Oh my God, ni atong.
Then ikumpara nato ang mga sodium content sa pagkaon, kinahanglan dili sa kini taas kaayo kay makadaot pod, no, ang anything nga sobra.
Kaya man mo salamin di ah, gamay kaayo. Salamin di ni nila mama.
Then moinom ta og tubig instead of kaning mga drinks, no, sama sa seafood.
Tanawan ninyo ang salamin ni mama ni.
And of course, we have to cut back on solid fat.
Charan!
Ang sobrang tambok, ang sobrang mantika, ang sobrang paras, ang sobrang tamis, way ikahatag ang maayo sa lawas nato. Disiplina ang mga essential vitamins makuha pinaagi sa kanunay pag-inom sa the original Koi Herbal Capsule.
Ang cute! Grabe na ang panahon karon, grabe na ang mga tao karon, maghimo-himo na sila mga viral.
Herbal Capsule, kada adlaw, healthy.
Pero kita ani nga wa mo'y mga kuan, nara sa balay
Herbal Capsule.
Ang inyong nabati hatod kanato sa Koi Herbal Food Supplement.
nagpuyo.
No approved therapeutic claim.
Guys, kung
Paminaw aron mo asenso sa lain-laing produkto o serbisyo nga hatod kaninyo sa Land Bank of the Philippines. Atang nasa Balitang Land Bank, Balitang Land Bank, matag Martes, alas singko trenta sa buntag sa R M N Stations nationwide.
nani jud ko diri basta kay wa ko'y trabaho or kanang makuan, wala.
Makita po kini sa Facebook YouTube Live sa R M N Stations ug sa Cignal T V Channel three oh nine.
Sudlay-sudlay ra, indo sa balay, kaws, balibaka, walay trabaho sa una.
Para sa uban pang updates, i-like, follow ug share ang official Land Bank Facebook, Instagram ug YouTube accounts na at Land Bank Official, at L B P underscore official sa Twitter, Land Bank sa Viber, o di kaha bisitaha ang official Land Bank website nga w w.
Pero karon, sa una balik-baka, pero karon bantay bata na. <laughs>